Ano yan? Ano yung food trip mo, oy? Anong tawag yan? <laughs> Ano yan? Jollibee sa'yo, ano? McDo? <laughs> Ha? McDo? Sa'yo, Chowking?
KFC.
<laughs> Ano? Sasarap ng pagkain, oh. Jollibee, oh. Jollibee. McDo.
KFC.
KFC. Pahingin KFC. Ang sarap ng KFC.
Tikman.
Tikman. Ayun yung food trip namin, no, kasi nagutom kami. <laughs> Tamang 3.20.
Binigay sa
Ayoko na. Ayoko na. Tatlong KFC. Dinadaan na kasi kami ano, dinadaan na kaming bakery. Tapos 3.20. Ayun. Sarap. Jollibee, KFC, saka McDo. Ah, pauwi na kami, no? Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Ang init masyado. Wala tayong dalang payong.